Alam mo ba na may mga paraan para mabasa mo ang iniisip ng isang tao, kahit hindi siya magsalita? Isipin mo kung gaano ito magiging kapaki-pakinabang sa mga social interactions, negosasyon, o kahit sa seduction. Kung naiintindihan mo ang body language at subconscious cues ng isang tao, mas madali mong malalaman kung nagsasabi siya ng totoo, kung interesado siya sa'yo, o kung may itinatago siya. Ang pag-aaral kung paano basahin ang isip ng tao gamit ang dark psychology ay hindi tungkol sa pagiging isang mind reader, kundi sa pag-unawa kung paano lumalabas ang tunay na emosyon at iniisip ng isang tao sa kanilang kilos, ekspresyon, at paraan ng pagsasalita. Kahit gaano pa kagaling magsinungaling ang isang tao, palaging may mga leakages, mga maliliit na senyales na hindi niya kayang kontrolin. At yan ang pag-aaralan natin sa video na ito. Sa sandaling matutunan mo ang mga teknik na ito, magagawa mong mas maunawaan ang mga tao sa paligid mo, kung sino ang totoo, sino ang mapagpanggap, at kung paano mo sila dapat pakitunguhan. Pwede mo itong gamitin sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon, sa negosasyon para hindi ka maloko, o kahit sa pang-araw-araw mong pakikipag-usap para mas maganda ang impression mo sa ibang tao. Kaya kung gusto mong malaman ang sikreto sa pagbasa ng isip ng tao gamit ang dark psychology, siguraduhin mong panoorin mo to hanggang dulo. Ang dark psychology ay isang diskarte kung saan ginagamit ang kaalaman sa human behavior para maunawaan, maimpluwensyahan, o makontrol ang ibang tao. Sa kontekstong ito, hindi natin ito gagamitin para manipulahin ang iba, kundi para mabasa ang kanilang tunay na iniisip at nararamdaman kahit hindi nila ito sinasabi. Bakit ito posible? Dahil karamihan sa komunikasyon ng tao ay hindi verbal. Ayon sa mga pag-aaral, higit 90% ng mensaheng ipinapadala natin ay dumadaan sa body language, facial expressions, at tono ng pananalita, hindi sa mismong mga salitang ginagamit natin. Number 1. Ang koneksyon ng subconscious mind at body language. Alam mo bang may mga kilos na hindi natin namamalayan pero nagsisiwalat ng tunay nating emosyon? Ang subconscious mind natin ang nagkokontrol sa mga ito. Halimbawa, kapag may gusto tayong itago, maaaring kusang gumalaw ang ating kamay papunta sa ating bibig o ilong na parang sinusubukang pigilan ang sarili nating salita. Kahit anong gawin natin, mahirap pigilan ang subconscious cues na lumalabas sa ating katawan. Kaya kung alam mo kung paano basahin ang mga senyales na ito, mas madali mong malalaman kung ang isang tao ay nag-aalinlangan, natatakot, o hindi nagsasabi ng totoo. Number 2. Paano lumalabas ang totoong iniisip ng isang tao kahit hindi niya sinasadya? Subukan mong tanungin ang isang tao tungkol sa isang bagay na ayaw niyang pag-usapan. Mapapansin mo na maaaring mag-iba ang kanyang tono, magbago ang direksyon ng tingin, o magsimula siyang gumawa ng maliliit na galaw tulad ng pagpisil sa kanyang kamay o paggalaw ng paa. Ibig sabihin, kahit sabihin niyang wala lang o okay lang ako, ang katawan niya ang magpapakita ng tunay niyang nararamdaman. Isa pang halimbawa, kapag may taong kinakabahan sa harap mo, mapapansin mong madalas niyang hinahawakan ang kanyang leeg o kwelyo. Bakit? Dahil ang leeg ay isang vulnerable spot sa katawan at instinct natin na protektahan ito kapag nakakaramdam tayo ng panganib o discomfort.
Number 3. Ang kahalagahan ng pattern recognition sa pag-analyze ng tao. Hindi sapat ang pagtingin lang sa isang kilos o expression. Dapat mong hanapin ang patterns. Halimbawa, may mga taong natural na hindi mahilig tumingin sa mata ng kausap, pero hindi ibig sabihin nito ay nagsisinungaling sila. Ang tunay na sikreto sa mind reading ay ang pag-obserba ng maraming signals ng sabay-sabay. Kapag napansin mong may tao na biglang nagbago ang tono ng boses, iniwasan ang eye contact, at nag-cross ng arms, malamang may hindi siya sinasabi. Pero kung isa lang sa mga senyales na ito ang ginawa niya, maaaring hindi ito ganoon kahalaga. Kaya ang susi ay ang pagsasanay sa pattern recognition para matutunan mong pagsamahin ang iba't ibang cues. Sa madaling salita, ang dark psychology ay hindi tungkol sa pagiging psychic. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano naglalabas ng impormasyon ang katawan ng isang tao nang hindi nila namamalayan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga tiyak na teknik kung paano mo ito magagamit sa totoong buhay. Handa ka na bang matutunan ang mga specific techniques sa pagbasa ng isip ng tao? Tara, tuloy natin! Ngayon na alam mo na kung paano lumalabas ang subconscious signals ng isang tao, pag-usapan naman natin ang mga tiyak na teknik kung paano mo ito magagamit sa totoong buhay. Tandaan, hindi ito tungkol sa panghuhula. Ito ay tungkol sa obserbasyon at tamang interpretasyon ng kilos, ekspresyon, at pananalita ng isang tao. Number 1. Pagtukoy sa microexpressions. Ang microexpressions ay maliliit at mabilis na galaw ng mukha na nangyayari sa loob lang ng 1/25 hanggang 1/5 ng isang segundo. Hindi ito kayang kontrolin, kaya ito ang isa sa pinakamalalakas na palatandaan ng totoong emosyon ng isang tao. Mga pangunahing microexpressions at kahulugan nito. Una, ang galit. Biglang pumipikit ang mata, naninigas ang panga, at nagiging mahigpit ang labi. Ikalawa, ang saya. Lumalabas ang natural na ngiti, may maliliit na kulubot sa gilid ng mata. Ikatlo, ang takot. Lumalawak ang mata, bahagyang bumubukas ang bibig, at nagiging tense ang mukha. Pang-apat, ang lungkot. Bahagyang bumababa ang sulok ng labi, nagiging mabigat ang mata, at bumabagsak ang balikat. Ikalima, ang pagkagulat. Napapalaki ang mata, bumubukas ang bibig, at bahagyang umaangat ang kilay. Kapag nakita mo ang mga micro-expressions na ito, bigyan mo ng pansin kung paano ito naiiba sa sinasabi ng isang tao. Halimbawa, kung may nagsabing, "Okay lang ako," pero may bakas ng lungkot sa kanyang mukha sa loob ng isang iglap, malamang ay hindi siya nagsasabi ng totoo. Number 2. Body language reading. Ang katawan ng tao ay mas matapat kaysa sa bibig. Kapag natutunan mong basahin ang body language, makikita mo ang tunay na emosyon ng isang tao kahit hindi siya nagsasalita. Mga mahahalagang body language cues. Open versus closed body language. Kapag ang isang tao ay bukas ang katawan, hindi nakatawid ang mga braso, nakaharap ng diretso, at relaxed. Ibig sabihin komportable siya. Pero kung nakatiklop ang mga braso, nakayuko, o parang protektado ang sarili, maaaring may discomfort o hindi siya kampante sa sitwasyon.
Mirror effect. Kapag ginagaya ng isang tao ang kilos mo, halimbawa, kung uminom ka ng tubig at uminom din siya, senyales ito na subconsciously, nagkakaroon siya ng rapport sa'yo. Feet positioning. Ang direksyon ng paa ng isang tao ay madalas na nagpapakita kung saan siya gustong pumunta. Kapag ang paa niya ay nakaturo sa'yo, interesado siya. Pero kung nakaturo ito palayo, kahit nakaharap siya sa'yo, baka gusto niyang umalis o hindi siya engaged sa usapan. Ang susi sa body language reading ay hindi lang ang isang kilos, kundi ang kabuuang pattern ng galaw ng isang tao. Number 3. Tonality at speech patterns. Bukod sa mga kilos ng katawan, maaari mo ring basahin ang iniisip ng isang tao sa pamamagitan ng paraan ng kanyang pananalita. Mga dapat pansinin sa speech patterns. Bilis ng pagsasalita. Kapag ang isang tao ay biglang bumilis magsalita, maaaring kinakabahan siya o may gusto siyang pagtakpan. Kung bumagal naman siya, maaaring iniisip pa niya ang sagot o nag-iingat siya sa kanyang sinasabi. Tono ng boses. Ang taong may kumpiyansa ay may kalmado at matatag na tono. Ang taong kinakabahan o hindi sigurado ay may bahagyang pagtaas sa dulo ng kanyang mga pangungusap na parang nagdadalawang isip siya. Pauses and hesitations. Kapag may taong biglang huminto sa pagsasalita bago sumagot, maaaring iniisip pa niya ang tamang sagot o gumagawa ng kasinungalingan. Kapag may kausap kang tila ba nauutal o paulit-ulit ang sinasabi, maaaring hindi siya sigurado sa kanyang sinasabi o may itinatagong impormasyon. Number 4. Eye Movement Analysis. Ang mata ng isang tao ay maaaring magbigay ng clue kung siya ay nagsasabi ng totoo, nag-aalala, o may iniisip na iba. Mga dapat pansinin sa galaw ng mata. Pagtingin pakaliwa o pakanan, karaniwang ginagawa ito kapag iniisip ng isang tao kung paano ipoproseso ang impormasyon. Pagtingin pataas sa kanan, maaaring iniisip niya ang isang bagong bagay o gumagawa ng kwento. Pag-iwas ng tingin, hindi ito palaging nangangahulugan ng kasinungalingan, pero maaaring senyales ng discomfort o guilt. Direktang eye contact. Kapag masyadong matagal o intense ang eye contact ng isang tao, maaaring sinusubukan ka niyang manipulahin o dominahan. Pero kung masyado siyang iwas sa tingin, maaaring hindi siya sigurado sa kanyang sarili. Hindi porket umiiwas sa eye contact ang isang tao ay nagsisinungaling na siya. Ang pinakamagandang paraan para malaman ang totoo ay pagmasdan ng iba pang kilos kasabay ng paggalaw ng kanyang mata. Ngayong alam mo na ang mga teknik sa pagbasa ng isip ng tao, oras na para pag-usapan kung paano mo ito magagamit sa totoong buhay. Sa social interactions, mapanegosasyon, pakikitungo sa kaibigan, o kahit sa larangan ng seduction. Ang kakayahang basahin ang subconscious cues ng iba ay isang malaking advantage. Dito, tatalakayin natin ang tatlong pangunahing aplikasyon ng dark psychology sa social interactions. Una, ang pagtuklas ng totoong emosyon ng tao. Pangalawa, paglikha ng mas malalim na koneksyon. At pangatlo, pag-iwas sa manipulasyon.
Number 1. Pagtuklas ng totoong emosyon ng tao. Maraming tao ang nagsisikap na itago ang kanilang nararamdaman, pero gaya ng napag-usapan natin, hindi ito ganun kadaling gawin. Ang tamang obserbasyon ng microexpressions, body language, at tono ng pananalita ay makakatulong para malaman mo kung totoo ba ang sinasabi nila. Paano gamitin ito sa tungkulin ng katotohanan? Sa negosasyon, kapag may kausap kang nag-aalok ng deal o proposal, panoorin ang kanyang microexpressions at body language. Kung napapansin mong kinakabahan siya, nag-aalinlangan, o may bahagyang pag-atras ng katawan, maaring hindi siya 100% tapat sa sinasabi niya. Sa relasyon at pagkakaibigan, kapag may kaibigan o kasintahan kang nagsasabing "okay lang ako," pero may halong lungkot sa kanyang muka, o may subconscious cues ng discomfort, tulad ng paghawak sa leeg o paglayo ng katawan, malamang may dinaramdam siya pero ayaw niyang ipakita. Sa seduction, kapag nagpakita ang isang babae ng interes, hindi lang salita ang batayan. Kung palagi niyang ginagaya ang kilos mo, mirroring, madalas siyang nakangiti ng natural, at ang kanyang paa ay nakaturo sa direksyon mo, malaki ang posibilidad na attracted siya sa'yo. Kapag natutunan mong tukuyin ang totoong emosyon ng isang tao, mas magiging madali para sa iyo ang paggawa ng tamang desisyon sa kung paano mo siya pakikitunguhan. Number 2. Paglikha ng mas malalim na koneksyon. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang mapalapit sa isang tao ay ang pagpaparamdam sa kanya na tunay mo siyang nauunawaan. Paano mo ito magagawa? Gamit ang tamang pag-obserba at pag-mirror ng kanyang subconscious signals. Mga teknik sa pagbuo ng koneksyon. Mirroring technique. Kapag subtly mong ginaya ang kilos ng kausap mo, hindi sobrang halata, nagkakaroon ng subconscious rapport. Halimbawa, kung uminom siya ng tubig, maghintay ng ilang segundo bago mo rin gawin ito. Active listening at tonal matching. Pansinin kung paano siya magsalita, mabilis ba o mabagal, mataas o mababa ang tono. Kapag na-match mo ang kanyang pacing, mas nagiging natural ang connection nyo. Paggamit ng open body language. Kapag gusto mong iparamdam sa isang tao na komportable ka sa kanya, siguraduhin mong hindi sarado ang katawan mo. Huwag itiklop ang braso o ilayo ang katawan. Gamitin din ang eye contact sa tamang paraan. Hindi masyadong intense pero hindi rin masyadong iwas. Kapag nagamit mo ang mga teknik na ito, mararamdaman ng kausap mo na natural at effortless ang connection nyo, na siyang susi sa mas malalim na relasyon. Number 3. Pag-iwas sa manipulasyon. Ang pagbasa ng isip ng tao gamit ang dark psychology ay hindi lang tungkol sa paggamit nito para sa sarili mong advantage, kundi para rin protektahan ang sarili mo mula sa mga taong gustong manipulahin ka. Paano malaman kung may taong nang mamanipula sa iyo? Gaslighting techniques. Kapag may taong laging pinaparamdam sa iyo na ikaw ang mali, kahit malinaw na tama ka, posibleng ginagamit niya ang gaslighting para kontrolin ang perception mo. Love bombing at guilt tripping. Kung may taong biglang nagpapakita ng labis na atensyon at pagmamahal sa'yo, tapos maya-maya ay biglang babawiin ito para pasunurin ka, posible itong manipulation tactic.
Inconsistencies sa kanilang kwento. Kapag may taong madalas magbago ang sinasabi, biglang nagiging defensive, o nagpapakitang parang siya ang biktima kahit siya ang mali, malaki ang chance na ginagamit niya ang dark psychology para manipulahin ka. Kapag natutunan mong basahin ang tunay na intensyon ng isang tao, mas mapoprotektahan mo ang sarili mo mula sa mga taong gustong gamitin ka para sa sarili nilang agenda. Ngayong natutunan mo na kung paano basahin ang isip ng tao gamit ang dark psychology, isipin mo kung gaano ito magiging advantage sa'yo sa pang-araw-araw na buhay. Hindi mo na kailangang magtanong kung nagsasabi ng totoo ang kausap mo. Hindi mo na rin kailangang manghula kung interesado sa'yo ang isang babae o kung may tinatago ang isang tao sa negosyo o pakikipagkaibigan. Pero tandaan, ang lahat ng kaalamang ito ay walang silbi kung hindi mo ito i-execute sa totoong buhay. Kaya simula ngayon, magsimula kang mag-obserba. Pansinin ang mga kilos ng mga taong nakakasalamuha mo, pag-aralan ang tono ng kanilang boses, at unawain kung paano nagkokomunikasyon ang kanilang katawan kahit hindi sila nagsasalita. At kung gusto mo pang matutunan ang mas advanced na psychological tactics para sa seduction, power, at social dominance, siguraduhin mong mag-subscribe sa channel na to at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod kong video. Ano sa tingin mo ang pinaka-interesanteng teknik na natutunan mo ngayon? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin yan. At lagi kong sasabihin sa'yo, ang totoong lakas ay nagsisimula sa isipan. Hanggang sa susunod, stay sharp and stay ahead.
Go find your next victim. Close my eyes, predicting. Go find your next victim. Close my eyes, predicting. Go find your next victim.